Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ganito rin ba ang problema ng inyong pader? Natuklap na ang mga pintura at pagkatapos ayan no, nagchichicharo na at lumulobo na ang mga pintura. Ipapakita ko sa inyo ang mga gagawin nyo upang pagdating sa finishing ay ganito ang maging itsura ng inyong pader. Malinis na, makinis at napakagandang tignan.
Aba, matindi!
Kaya mungkahi ko na panoorin mo ang video ito hanggang dulo upang maipakita ko sa iyo na yung dating pangit na ganyan ay gumanda na. Kaya tara guys, simulan na natin agad. So guys, simula na tayo. Uh, sa prosesong ito, kailangan natin tanggalin yung mga pinturang lumobo o yung mga nagchicharon, lalong-lalo na hindi nakakapit na pintura. Isa yun sa mga dahilan kung bakit natutuklap din ang pintura. Yung mga hindi gano'n nakakapit na pintura, eh hindi tinatanggal. Eh sigurado pag nag-apply ka ng ibang pintura, tutuklap uli yun. Pangalawa, yung mga bagong palitada. Ilalagyan agad ng skimcoat, tapos pinipinturahan, nako, napakalaking problema nun.
Huwag mong subukan.
Talagang wag na wag niyong susubukan yan dahil sisiguraduhin ko sa inyo magkakaroon kayo ng problema.
Aba, matindi!
Basta guys, concern ko lang sa inyo ha, sa prosesong ito, kailangan makasigurado kayo. Oo, kailangan makasigurado kayo na lahat ng mga hindi gaano naakapit na pintura, uh, yung mga lumobo ng pintura ay kailangan nyong tanggalin lahat. So guys, hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano ko tanggalin yung mga pinturang hindi gaano nakakapit at mga lumobo na para hindi na rin kayo masyadong mainip. Bali, ipapakita ko lang sa inyo yung uh, paraan para eh, maiwasan ang uh, problema na yan. Guys, hindi ito ganong kamahalan, mura lang ito, pero sigurado ako na hindi na kayo magkakaroon ng problema pagdating sa finishing. So guys, ito yung ipapahid natin dun sa ating uh, pader, concrete sealer. Guys, nasubukan ko na to, eh, epektibo naman at hindi pa naman ito ganong kamahalan. Kaya guys, uh, tara at uh, ipahid na natin to.
<laughs> Yeah, boy. So guys, pahid na natin to. Bali, maglagay din kayo ng sapin dun sa inyong sahig. Uh, kasi para hindi rin marumihan masyado yung uh, lugar na pinagkagawa natin, lalo na yung sahig. Kasi may mga pumapatak dyan na mga pintura, di ba? Kaya kailangan maging malinis yun, maglagay tayo ng sapin. Pangalawa, bago natin na ipahid to, siguraduhin natin na malinis yung lugar na pagpapahira natin. Kumuha kayo ng paintbrush tulad ng nakikita, nakikita nyo. At uh, pagkatapos nun, eh, saka nyo siya ipapahid. At saka isa pa, kailangan na haluin yung maigi yung pinturang yan. Or kahit anong klaseng pintura ang inyong gagamitin, di ba? Pangkaraniwan, lalo't pagbago, meron kayong makikitang mga langis sa, parang langis sa ibabaw. Kaya, tapos may mga latak pa. Kailangan mahalo nyong maigi yon bago nyo ipahid. Kasi kahit anong uh, ganda ng uh, nabili nyong pintura o gaano katibay ito, eh, hindi ito magiging epektibo kung hindi nyo ito mahahalong maigi. Kaya kailangan haluin maigi bago ipahid. Sa pagpahid naman ng, gan- ng ganito, eh, dalawang beses nyong gagawin ito. Ah, pero bago kayo magpahid ng pangalawa, eh, mag-intay muna kayo ng kulang-kulang dalawang oras bago nyo ipahid ito. So ayan guys, so bali natapos na yung uh, unang pagpahid natin ng ating uh, concrete sealer. Bali tulad ng sinabi ko kanina, mag-iintay lang ako ng kulang-kulang dalawang oras bago magpahid uli ng pangalawa. At pagkatapos nun, uh, mag-iintay na naman tayo ng panibagong halos twenty-four hours bago tayo magpahid ng kung ano man. Kasi ang susunod nating ipapahid dyan ay skimcoat. So uh, tara at uh, hintay lang tayo ng twenty-four hours bago tayo mag-skim coat.
Uh, so guys, ang ipinapahid ko na yan ay skim coat. Bali, nagsimula ako sa pa-vertical na pag-a-apply ng skim coat. Ngayon, maghihintay lang ako ng uh, medyo matuyo siya ng konti. Pagkatapos, mag-a-apply naman ako ng pa-horizontal. Bali, ang gagawin ko dito ay dalawang pa-vertical at dalawang pa-horizontal. At sa pag-a-apply naman, ang ginamit ko naman dito ay paleta. Dati nakagamit na ako ng uh, rodelang bakal. Ayan, no, uh, panoorin nyo lang kung paano ko ginamit ang rodelang bakal. Yan yung, yan yung sa nakaraang video ko na ipakita ko na sa inyo kung paano gamitin yan. Kaya sa proseso naman ito, ang ginamit ko naman ay uh, paleta para makita rin, makita nyo naman kung paano uh, gamitin din ng paleta. Pero depende yan sa inyo. Pwede kayong gumamit ng paleta or ng rodelang bakal. So guys, hindi ko na maipapakita sa inyo yung gagawin ko ng pagmamasilya ng dalawang beses ng pa-vertical at ng pa-horizontal para hindi na rin masyadong mahaba ang video na to. Pero ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang uh, kalalabasan kapag nalagyan ko na ng skim coat yung uh, area na yan.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, ayan na yung kinalabasan ng ginawa ko nga paglalagay ng uh, skim coat ng dalawang beses na pa-vertical at dalawang beses na pa-horizontal. Sa ganung proseso, nakasigurado ako na yung uh, lugar na may mga natuklap na pintura ay naayos na, kaya naging pantay na ang ating pader. Mag-iintay lamang tayo na yan ay talagang uh, matuyo ng husto. Pagkatapos nun, liliyahin natin siya ng uh, one fifty grit na liha. Pagkatapos nun, linisan nyo yung wall para matanggal yung mga alikabok ng pinaglihahan. Pagkatapos, pwede nyo na siyang lagyan ng primer. Depende yan sa inyo kung anong primer paint ang gagamitin nyo. Marami kasing klase ng primer paint, pero pagkatapos nyo mag-primer, pwede nyo siyang lagyan ng top coat. Depende na rin sa inyo kung anong klaseng top coat ang gagamitin nyo. Pwede kayong gumamit ng semi gloss latex, gloss latex, or kahit na anong klaseng mga elastomeric paint. Pwedeng pwede yon guys.
One hour later.
So guys, ayan na yung naging uh, resulta ng ating uh, topic ngayon. Bali, nalagyan ko na siya ng dalawang uh, mano ng top coat. Pero bago ko mag-apply ng ikalawang pahid ng top coat, eh, nag-intay ako ng kulang-kulang dalawang oras para sigurado ko na tuyo na yung unang pahid ng top coat bago uli ako magpahid ng pangalawa. Guys, tignan nyo kung ano ang naging resulta ng ating project ngayon.
Wow naman!
Naging uh, maayos na, pantay na siyang tignan at napakalinis na. Guys, kung nagustuhan mo at nakatulong naman sa iyo ang video na to, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura at anumang kauri nito, Mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel, pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga darating ko pang mga video. At kung sakali naman ay, ay ikaw, sorry at uh, nagkamali na bulo lang, kung sakaling ikaw ay mayroong concern o tanong tungkol sa ating uh, pinag-usapan ngayon, just comment down below lang guys. So, hanggang dito na lamang ang ating video ngayon. See you around guys!